Ayan. Luto na po ang ating ginisang puso ng saging. Wow! Amoy palang nakakagutom na.
Kain po tayo mga chula. Ginisang puso ng saging. Sarap.
Hi Chula! Maligayang pagbabalik sa aming channel.
For today's vlog po mga chula ay susungkit po kami ng puso ng saging at magluluto po kami ng ginisang puso ng saging.
Ginisang puso ng saging. So, ayan mga Chula, at samahan niyo po kami. Ayan mga Chula. At susungkit na po tayo ng puso ng saging. Dito po sa may likodan na naset. Yan po ay saging ng tiyo ni Seth ay nagsabi ka na sa tiya. Susungkitin na po ni Seth yung puso ng saging. Konti na lang. Yun. Isang kadadaan. Nasaan maling? Ayan po yung ating gulay na puso ng saging. Yan. Thank you so much po sa puso ng saging. May pang-ulam na. Meron na naman tayo doon pandagdagan eh. Sinungkit lang natin ito para pang ano pa, pangdagdag. Sarap na ito. Fresh. Ayan mga chula, at kami po ay pupunta muna ni Seth doon sa bilihan ng gulay. At kami po ay bibili pa ng iba pang mga ingredients na gagamitin po namin sa pagluluto. Makulimlim ang panahon, han eh.
Maulap.
Yan po at nandito na po kami ni Seth. Bibili po tayo ng iba pang sangkap. Bah, singkamasan eh.
Parang ito, masarap na yun.
Oh, ay laki. Sarap na yan. Hoy, ang bibili natin ingredients, hindi. <laughs>
Laki ng kalabasa.
Siya nga han eh. Ayan po at tapos na po kami mamili. Yan po at nabili naman po si Seth ng karneng baboy. Ang gandahan eh. Tsaka,
Parang avocado, tingnan mo.
saka sakto lang yung ano niya, laki niya. <laughs> Ma'am, eh, gumulong ay.
Ano yung gulay?
Fresh. Sarap na yan. Lahat na hinipo, aba. Yan mga chula at ito po yung ating puso ng saging. Yan. Ito po yung ating sinungkit. Tapos ito po yung bigay po nung tiya ni Seth. Yan. Dalawa po yung lulutuin natin. At hihiwain na po ni Seth. Tatanggalin muna yung mga
Oh, outer layer.
outer.
Huh?
Masarap din man din yung palito kung tawagin. Han eh. Yung ano ba kayo, bulaklak.
Parang pinapatuyo nila ito.
Para mas madaling tanggalin. Yan ay masarap ding basta lang ilalaga, han eh.
Tapos may sawsawang bagoong.
Bagoong na may piga. Oh, tapos ay may sili.
May sili. Oh, ay igi. Yan, at hihiwain na po natin itong puso ng saging mga chula. Atin lang pong babaakin para po matanggal po natin yung ibutod.
<laughs> Ang ganun hati. Nakikilig.
Okay lang.
<laughs>
Wow.
Yan.
Bakit? Ganun yung hiwa.
Mm.
Yan, at ito po yung ating ikalawang puso ng saging. Yan po, at tapos na po maghiwa si Seth ng puso ng saging. At ito na po lahat. Wow. Madami-dami rin han eh.
Mm.
Ayan po mga chula, at ngayon naman po ay lalagyan po natin ito ng asin at atin po itong lalamasin para po matanggal yung dagta nitong puso ng saging.
Mm. Ito po yung madagta.
Si Seth naman po ay nanghinaw na po ng kamay.
Madami pala yun eh. Dalawang puso.
Masakit sa pulso yan han eh.
Mm.
Yan, ganyan lang po mga chula hanggang sa lumabas po yung dagta niya.
Mm. Yung katas.
Yung katas. Ayan po, at nagkakatas-katas na po siya. Pipigain na po ni Seth.
Daming katasan eh.
Para ka nagpipiga ng <laughs> damit.
Mm.
Mas malala pa, kailangan pigang-piga ay.
Oo.
Mamot.
Ayan po at tapos na po ni Seth pigain itong ating puso ng saging. At yan po yung dagta niya, ng katas.
Oh, dami.
Yan.
Yan, at ngayon naman po mga chula ay maghihiwa na po ako ng mga rekado. Bawang at sibuyas lang naman po. <laughs> Yan mga chula, at ito naman pong karneng baboy ang ating hihiwain. Ito po yung ating ipapanglahok po. Hindi naman po kailangan na madami pong lahok sa ating ginisang puso. At ito naman pong karneng baboy ay malasa. Yan. Ganito lang po kalalaki mga chula yung slice po.
Nako yung pispa yan ay.
Pag iginisa, ay ito po naimpis pa, naliit pa po yung size niya. Yan mga chula, at ngayon naman po ay nagdidikit na po si Nherly ng apoy dito po sa kalan. At dito po kami magluluto sa uling.
Sa uling para matipid.
Tsaka para po maginhawa.
Oo.
Maginhawa po talaga pagluluto dito sa labas. Nilagyan lang po ng bunot at saka po lalagyan ng uling sa ibabaw para po mas mabilis dumikit yung apoy. Yan. At tayo po ay magpapang-usok na.
Hmm.
Oh, ay may sinampay pa naman sa labas. <laughs> Hindi naman masyadong maanuhan eh. Magtatagal yung usok.
Ah, parang di, anong tawag dito? Sinusuhob.
Ayan mga chula, at ready na po itong ating mga sangkap sa ating lulutuing ginisang puso ng saging. Yan. Meron po tayong bawang, sibuyas. Ito po yung ating lahok, karning baboy. Meron po tayong Knorr pork, paminta, at lalagyan din po natin ng sotanghon. Yan, at ito po yung ating puso ng saging. Meron din nga palang asin. <laughs> Yan, at tayo po ay maggigisa na. Sakto po at maningas na po itong ating apoy. Yan po at magigisa na po tayo. Lagay na po si Seth ng mantika. Alin po yun, honey? Lalagay na po natin yung sibuyas.
Bango.
Malakas po ang apoy.
Maningas.
Lalagay na rin po ni Seth yung bawang. Bango. Gisa pa lang ay mabango na. Ilalagay na rin po natin yung karning baboy para po masangkot siya. Lalagyan na po natin ng paminta. Ganda na yan ay na piprito-pritohan yung Oo.
Karne.
Bango po. Lalagyan na po natin ng tubig.
Konti lang.
Konti lang po. Para lumambot yung karnihan.
Atin munang papalambutin.
Papalambutin po muna natin yung karne. Yan, at atin po munang tatakpan. Wow. Yan po, at kuluan na mga chula. Lalagyan po natin ng Knorr at saka po kaunting asin. Dadagdagan pa po natin ng kaunting tubig. Yan, tatakpan po ulit muna natin mga chula. Wow.
Wow. Kuluan na po mga chula. Yan, at ilalagay na po natin itong ating puso ng saging mga chula.
Bah, madami pala yan. <laughs> Hindi tinipid sa puso pala ito.
Masarap iyan. Puro gulay.
Maraming gulay yan eh.
Lulutuin pa po natin yung puso ng saging. Yan. At atin po munang tatakpan.
Yan. Kuluan na po ulit mga chula. Atin lang pong hahaluin mabuti. Wow. Bango. Malapit na pong maluto itong ating puso ng saging mga chula. At ngayon naman po ay ilalagay na po natin itong sotanghon. Bali, isang balot lang po yung ating ilalagay mga chula. Yan, at lalagyan din po natin ng siling green. Bango, lalong bumango.
Uy, sarap. Nagugutom na sa amoy.
Bango honey.
Tama nga lang pala yung isahan eh. Na sotanghon.
Oo.
At pag dalawa na may masyadong madami han.
Kaya nga.
Para mas marami pa rin yung puso.
Yung gulay.
Uy, bango.
Bango honey. Lalong bumango gawa ng sili. Yan, at tatakloban po ulit natin mga chula at lulutuin pa po natin yung sotanghon. Wow.
Wow.
Ba, naiga na eh.
Naiga na.
Naiga na po yung sabaw. Meron pa naman kaunti, pero naiga na po siya. Wow.
Oo. Gawa ng sotanghon eh, kaya naiga.
Naiga po. Bango. Ito po ay luto ng mga chula.
Wow.
Yan, aahonin na po natin ito mga chula at luto na po ang ating ginisang puso ng saging. Wow! Amoy pa lang nakakagutom na.
Bango.
Ayan mga chula at magbibigay po si Seth sa kanyang mga tiya.
Sa mga kapitbahay.
Yes. Ayan po mga chula at dadalhin na po ni Seth doon sa kanyang mga tiyahin. May pasabaw.
Ang sama.
<laughs> Walang sabaw baga.
Wow, may pa-juice. Yan, mga chula. At eto na po yung ating ginisang puso ng saging mga chula. Wow! Kanina pa po kami nearly nagugutom. Yan, at meron din po kami nakahain na kanin mga chula. Yan po ah. Yan.
So ayan mga chula at ready na po yung ating puso ng saging na ginisa.
Yes.
Yan, at bago po tayo kumain, let us pray.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these gifts to share about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen. Kain na na!
Kain na na! Sarap dito magginhawa ni.
Yes, kain po tayo.
Mahangin.
Kunin ko ito atang pangkablo.
Kain po tayo mga chula.
Kain po tayo. Excited.
Puso ng saging.
Yes. <laughs> Tigisa ng pangadluhan.
<laughs> Sa kasandok eh. Hindi makaintay eh.
Hindi na ako makaintay. At ako'y kanina pa
Puso ng saging mga chula.
nagugutom. Kanina pa ako excited.
Parang ngayon eh, anuhan eh.
Wow.
Haba.
<laughs>
Parang ngayon eh, tagpuso ng saging han eh. Dito po sa palibutan namin ay madaming puno ng saging ay ano po ah. Halos sa lahat ay mga kapupuso.
Tagpusuhan. Akin na lang ito sili.
Ay sige. Kain po tayo.
Meron din po kaming juice.
Panulak. Baka mahirinan.
Drinks. Kain po.
Kain po tayo mga chula. Sarap.
Lumading ang ano, yung sotanghon.
Puso ng saging.
Sarap. Sarap ng puso.
Saging lang ang may puso, sabi ng iba. Kain po.
Kain po tayo. Sarap. Yung isang luto ng ganito, halos ay pareho lang po siya ng process ng pagluluto. Ang pagkakaiba lang po ay nilalagyan niyo ng gata. Nilalagyan po ng gata ng niyog. Ang tawag po namin dun ay laksa.
Laksa. Yung kagaya nung niluto natin nung nakaraan.
Noong nakaraan, meron po kaming ginawang vlog sa laksa po. Puso din po ng saging, may sotanghon, pero siya po ay may gata. Kain po tayo.
Anghang. Sarap. Sarap po mga chula.
Kain po tayo.
Marami din pala yung lahok natahan eh. Kala mo lang kakaunti.
Tsaka malasa po siya. Kain po tayo.
Sarap.
Kung madami-dami pa lang ang sotanghon ay kahit di na magkanin, han eh.
<laughs>
Pwedeng papapak.
Kahit di na magkanin. <laughs>
Eh. Sa akin ay pwedeng walang kanin. Ay, ikaw.
Mas masarap ang may kanin.
Kain po mga chula. Sarap ng kanin.
Ito po yung aming tanghalian.
Sarap. Si Nherly po ay makikanin. Ako ay makiulam.
Ha. Mm.
Kain po tayo mga chula. Ginisang puso ng saging.
<laughs>
Sarap.
Chamba. Sasabihin na naman ng tatay pag natikman. Chamba.
Chamba. Nakachamba ka na naman.
Mm. <laughs>
Sarap. Malasahan eh.
Mm. Mm.
Kahit kaunti lang po yung lahok ay malasa. Pero lasa pa rin yung puso.
Mm.
Sarap po mga chula. Kain po tayo.
Saka ang kagandahan dito sa probinsya, yung ibang mga lutuin hindi na binibili. Kagaya nitong puso ng saging.
Yung mga gulay.
Mm. Mga gulay han eh.
Usually po ay makukuha mo lang sa paligid.
Sa paligid. Mm.
Simot sarap. Ginhawang kumain dito, honey. Dati tayo na dito yung puno ng mangga ninyo, honey. Eh, kaya lang nakabara na yun, kaya pinutol na din.
Dali.
Ba. Bilis mo naman kumain.
Sarap.
Ninanamnam ko pa eh.
<laughs> Kaya pag gusto ko yung kinakain ko, ako mabilis kumain.
Cheers.
Cheers.
Sarap ng grapes.
Ah, sarap.
Grabe yung busog, ano eh.
Grabe din yung singit.
<laughs>
Singit sa ngipin.
Tangaan eh. So, ayan mga chula, at tapos na po kami kumain at busog. So, yun lang mga chula, at sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood.
At para po maging updated kayo sa mga upcoming videos namin, just click here.
Click here to subscribe.
Subscribe.
Thank you for watching. I'm Nherly.
And I'm Seth, and see you in our next video.
Bye!